Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Siyokoy. Masayang magbabakasyon ang buong pamilya ni Jose. Magpupunta sila sa isang sikat na lugar. Isang lugar na nababalot sa misteryo. Marami kasing mga usap-usapan tungkol sa isang siyokoy na nakatira sa ilog kung saan papunta sina Jose. Marami na daw ang nalunod sa ilog na yon at taon-taon na lang ay may kinukuhang buhay. Gayunpaman, usap-usapan lang naman ito. Totoong marami nang namatay sa ilog na yon, pero wala namang nakakakita sa siyokoy. Kaya ligtas magbakasyon doon, naisip ni Jose. Pero nangyari ang kanyang kinatatakutan. Nalunod ang kanyang panganay na anak na lalaki. At dahil sa malayo at liblib ang lugar na yun, ay napipilitan ang mga namatayan na doon na iburol ang mga namatay nilang kaanak. Iyon din ang ginawa ng pamilya ni Jose. Nagsisisi si Jose dahil doon pa niya napiling magbakasyon, na imbis masaya ang kanyang buong pamilya, ngayon ay nagluluksa na. Habang nakaburol ang bangkay ng anak ni Jose, ay nakita niyang nag-uusap ang may-ari ng punerarya at mga gwardya. Rinig ni Jose ang mga tawanan nila. Nagalit si Jose dahil parang masaya pa ang mga ito at walang respeto sa mga namatayan. Kaya umalis siya para hindi niya marinig ang mga tawanan nila. Ang pinag-uusapan pala ng may-ari ng punerarya at mga gwardya ay kung gaano kauto-uto ang mga taong namatayan dahil sa pagkalunod sa ilog. Pinagtatawanan nila na ang akala ng mga tao ay dahil ito sa isang siyokoy na hindi nila alam ang tunay na salarin, ang may-ari ng punerarya. Inuutusan pala nito ang mga gwardya na manlunod ng mga inosenteng tao para kumita ang kanilang negosyo. Malakas ang mga tawanan ng mga gwardya at ng may-ari ng punerarya. Sa sobrang lakas nito ay rinig pa din ni Jose kahit nasa malayo na siya.
Masama ang loob ni Jose. Malungkot siya sa pagkawala ng kanyang anak. Sinisisi niya ang kanyang sarili. Kaya naman, nag-init ang ulo niya nang bumalik siya sa burol ng kanyang anak. Dahil inaya siyang mag-inuman ng may-ari ng punerarya at mga gwardya. Tumanggi siya. Ngunit, puno na ang galit ni Jose. Hinintay niyang matapos ang mga kwentuhan at inuman ng mga gwardya at may-ari. Pagsapit ng umaga, sa pagtama ng liwanag ng araw sa ilog, ay nagulat ang lahat ng mga tao sa lugar. Nakita nilang palutang-lutang sa ilog ang may-ari ng punerarya. Nakadapa, maputla at wala ng buhay.